Muling ipinagpaliban ng COMELEC ang nakatakda sanang pag-iimprenta, muling pagsisimula ng printing ng mga balota para po sa May 2025 halalan. Dahil naglabas na naman po ng panibagong temporary restraining order ang Korte Suprema sa iba pang mga election cases. Nauna nang ibinasura nga ng COMELEC. Kaya't makakausap natin si Attorney John Rex Laudiangco ng COMELEC. Magandang umaga po, Attorney Laudiangco.
Magandang umaga po, Sir Aljo, at sa lahat po ng taga-subaybay ng ating programa, Punto Asintado. Good morning po.
Opo, so hingi lang kami ng update sa printing. Kailan ba talaga magsisimula, Attorney?
Tama po kayo, no? Talagang dapat po ngayon, ngunit dahil sa nailabas na TRO kahapon, kailangan po namin ihinto muli.
Ngayon. Nako.
Kailangan po namin baguhin ang database at ngayon nga po ay nag-a-add na kami ng pangalan. Hopefully po by Friday matapos namin lahat ito, nang sa gayon sa Biyernes din po kami makapagsimula na ng pag-iimprenta. Kung hindi man po matatapos pa, Sabado at the latest po. At yun po intensyon ni Chairman Garcia, kami po susulat muli sa Supreme Court para ipaalam po sa kanila na intensyon na pong muli ng COMELEC na mag-imprenta ng balota Biyernes or Sabado po.
Eh paano kung wag naman po sana maglalabas naman ng TRO ang Korte Suprema on Monday?
Nako, hindi po natin mapipigilan. Alam naman po natin ang independence ng Korte Suprema.
Patay tayo dyan. So,
Ngunit kailangan din po namin sabihin sa ating kataas-taasang hukuman na marami na po talaga ang delay. In fact, yung production po ng ating balota, meron na po kaming solusyon. Pagaganahin ang apat na printers po ng ating ng NPO. Kaya lang hindi naman po nagtatapos sa printing lang ng balota. Kailangan po namin ulitin, una, 667 na ballot pages.
oh.
Kailangan i-serialize bago pa kami dumating sa printing at hindi lang po yun.
Nako.
Lahat po kasi ng balota, hindi naman po imprenta lang yan. Kailangan ma-verify na binabasa ng makina. So yung 71 million ballots po, lahat yan ay idinadaan namin dun sa ACM na intended sa kanya. Bakit po? Kailangan po yun lang ang ACM na babasa, hindi babasahin ng iba pang makina. At second po, kailangan po ma-deploy namin sa oras sa mga balota. Yung pag-imprenta nga po, kahit araw ng halalan, pwede namin gawin. Pero tanong, mabe-verify pa ba ang balota? Makakarating pa ba dun sa lugar na gagamitan po nito?
Ilan pa ho bang nakabinbing petisyon ngayon sa Korte Suprema? May listahan ho ba kayo?
Wala po, kasi nalalaman lang po ng COMELEC kung may nakasampa either through an order of the Supreme Court po or kung makakatanggap kami ng kopya mula mismo sa petitioner. Pero sa briefing po ng Supreme Court kahapon, nabanggit po nila na may humabol po na 25 at meron daw po doon ay na action na po nila at meron pa po mga pending.
Nako.
May suwestyon na lahat daw ng na-disqualify ay isama na lang sa balota. Ano po reaksyon ninyo?
Nako, tignan niyo po itong sitwasyon na to. 12 senador ang bobotohan natin, ang kandidato at pagpipilian mahigit 300. So ang mangyayari po niyan, sa susunod na halalan, yung lahat ng nuisance candidate kahit po nagpapagulong-gulong at kumakanta at nagsisisigaw, dahil lang kahit na dinisqualify na ng COMELEC, kahit na dineclare ng nuisance, aakyat lang sa Korte Suprema, magpa-file lang ng petisyon, eh automatic kasama sa balota. So ang mangyari po niyan, implication na hirap na hirap ang ating mga kababayan. Mayroon pa makakakuha ng boto dyan. Ano po yung babalik na problema? Yung dati nating problema na nabobotohan pa yung hindi na dapat. Ang ikalawa pong problema dyan, tignan niyo po itong napakahaba ng balota natin. Dahil sigurado po ako, exploit po ng mga masasamang loob yan. Yung mga nuisance candidate, dadami yung kapareho ng pangalan. Katulad po ng mga apelyido para lang makagulo sa halalan. So yung iniiwasan po natin na mockery ng election ay lalala po yan pag pinahintulutan. At meron pong rules ng COMELEC na kailangan po namin tanggalin pag naging final and executory dahil hindi nakakuha ng TRO. Napakahirap naman po na sariling COMELEC rules ay hindi namin sinusunod. Napakahirap din po na may timelines kami ay hindi namin sinusunod. So ito po yung mga bagay na mas malala sa tingin namin nakakaharapin natin kung papayagan na lahat ay kasama sa balota.
Okay. Yung mga pangalan na nandyan na sa mga balota ngayon, then maglabas na naman ng kautusan, ng order ng Korte Suprema na disqualified sila. Tatanggalin pa ba ninyo ang mga pangalan nila?
Nako, hindi na po kasi kung nandyan na po sa balota.
Di na. So what will happen?
Pero meron pong paraan. I-declare lang po natin silang stray. So hindi po yan bibilangin, hindi yan i-consider. Yun po ang mangyayari dyan. Hindi po bago sa atin yan na talagang ultimately na disqualify, na cancel o na declare na nuisance. Ang importante po, nakakomply kami sa TRO at paalala po, ang TRO hindi po yan resolution on the merits, hindi pa tapos ang kaso. In fact, hindi pa nga po dinidinig mismo yung kaso.
Problema naman ngayon ng mga kandidato yung numbering. Kasi siyempre nakapag-imprenta na sila ng kanilang mga election materials at nangangambang mapalitan. Opo, ang kanilang mga numero. Maaari bang fix na lang ang number nila at ang idagdag ay sa dulo na ang mga makukuhang number?
Nako, hindi po maaari dahil ang mangyayari po niyan, ang arrangement natin ay alphabetical based on the surname.
Di rin pwede.
Yung surname po kasi wala pong pamimili dyan, walang pagbabago. Kaya yun po yung pinaka-objective at equitable na arrangement. Pag nilagay namin sila sa dulo at hindi dun sa lugar, sa lugar nila, parang nadihado na po sila dyan. Hindi po namin sila natrato bilang regular na kandidato. Baka makatanggap po muli kami ng TRO. Kaya nga po humihingi kami ng pangunawa doon sa mga maapektuhang kandidato dahil lalo po ngayon. Nung una po na dinagdag natin yung Mustafa, ang naapektuhan lang po doon yung dulo ng M at yung hanggang kay Salvador po, yung kasi nag-withdraw po si Singson, ano? At hindi na bago yung bilang. Pero ngayon po na madadagdagan tayo ng kandidato. So mula po doon sa apelyido nung huling pumasok po na national candidate Hanggang sa dulo na pong kandidato, gagalaw at gagalaw po yan.
Alright, ang tanong ngayon, aabot ba tayo sa May 12, 2025 election pagdating po sa pag-imprenta na ng mga balota at mabibit ba natin talaga ang deadline para sa ganon ay smooth ang ating eleksyon?
Confident naman po ang COMELEC at kami based on the operations po ng contingency namin, masasagawa po natin ang maayos ang lahat ng paghahanda sa tamang oras. Mahahabol po namin yan dahil nga dami na yung gagamiting printers. Kaya po ang sinasabi po namin yun sa lalong madaling panahon. In fact, sa Biyernes, magsisimula na po kami uling mag-imprenta. Kung meron man po madadagdag na lokal, eh, kahit papano po, madali yan. Yung ibabaguhin na lang namin yung local ballots. Pero ang mahirap po kasi, Sir Aljo, kung may dadagdag na national dahil apektado ang lahat ng balota, whether sa Pilipinas at sa overseas. Kaya nga po, hindi na kami mag-aaksaya ng panahon. Susulat kami sa Supreme Court. Sasabihin namin, Biyernes, start na po kami uli ng printing. Hindi po to para i-pressure or impluwensyahan siya. Ngunit ang sabi lang po namin, susundin lang po namin pilit yung timelines na makahabol po para sa ating halalan.
Posible bang magkaroon tayo ng manual na voting sa May? May suwestyon kasi lumalabas na ganon.
Wala po.
Ano po reaksyon ninyo?
Wala po.
Wala.
Dalawang bagay po ang sasaraduhan po natin. Anuman po ang mangyari, ang halalan ay gagawin sa May 12, 2025. Hindi po yan mauurong dahil yan po ay constitutionally declared na date ng candidate. Ikalawa, wala na pong puwang ang manual election sa national and local elections dahil ang umiiral na batas, automated elections po. Kaya po gagawin ng COMELEC ang lahat para po ito'y masunod at wala pang cause for alarm dahil meron na po kaming isinasagawa na contingency measures.
Opo, may pahayag ang COMELEC na gawing criminal case na may kaakibat na pagkakakulong ng lahat ng mga nuisance candidates next election, malapit na 2028, no? Presidential elections yan. Opo, pakipaliwanag po yan at ano po proseso?
Tama po kayo dahil nga po yung nuisance candidate, kaya po yan ay nasa Section 69 ng Omnibus Election Code, ay kinikilala ng batas natin na sila talaga ay nanggugulo ng halalan, making a mockery of the elections. Walang totoong intensyon para tumakbo. At meron pa nga pong ikalawang uri ng nuisance candidate, yung talagang masama, yung nanloloko, nung nagko-cause ng confusion, kapareho, kapangalan ng lehitimong kandidato, at ang nangyari, nangaagaw pa po ng boto yan. Nagkailangan pa namin silang pababain, magluklok ng tama, nag-isipin niyo po yung abala na inaabot ng ating pamahalaan bukod pa sa panloloko. Kaya nga po kami nagmumungkahi, una, sana po talagang ma-criminalize yung ating pagiging nuisance candidate. Nang sa gayon, yung mga manloloko lang sa halalan, pag ginawa nila uli, ay maipakulong po natin sila. Ito po'y abala at cancer din sa demokrasya. Ikalawa, may proposal pa rin po kami, Sir Aljo. Siguro nagtatanong iba, ngayon lang ba nangyari ito na may reprint? Opo, ngayon lang nangyari. Bakit? Dahil ngayon lang din po nangyari na natapos ng COMELEC ang lahat ng kaso na nakabinbin sa amin na nuisance candidate. First time po yan.
Kaya nga po lahat sila ay nagkaroon ng pagkakataon umakyat sa Supreme Court. Ang balak na po ng COMELEC before 2028, ano, sa susunod na halalan, 2027, July pa lamang po, tatanggap na kami ng COC. Nang sa gayon, sapat ang oras para iresolba ang kaso, sapat ang oras ng Supreme Court para iresolba rin ang mga petisyon na aakyat sa kanila. Kung mag-i-issue ng TRO, makapag-issue ng sa gayon yung Enero ng 2028, malinis ang balota, start na po ng printing, wala nang delay.
Opo, hingi lang kami ng update din sa mga nahuli sa election gun ban, Attorney.
Mahigit 255 na po ang ating nai-apprehend ng ating mga PNP and law enforcers tungkol po sa pag-violate ng gun ban. Mahigit 250 na rin po ang nakumpiska ng mga firearms and deadly weapons. Ang sinasabi po natin dito kasi paulit-ulit ang gun ban violation ay isang election offense. Kahit may LTOPF ka, kahit may firearm registration, kahit may permit to carry firearm outside the residence, kung wala kang gun ban exemption o yung tinatawag na Certificate of Authority, nilalabag mo ang Section 32 ng Republic Act 7166, nilalabag mo ang Section 61Q ng Omnibus Election Code. Kasong kriminal, may pagkakakulong ng 1 hanggang 6 na taon, pagkakatanggal ng karapatang bumoto at perpetual disqualification to hold public office. Sumunod po tayo, kung kayo'y kwalipikado, mag-apply po ng exemption sa Gun Ban and Security Concerns Committee.
Thank you po, Attorney John Rex Laudiangco ng COMELEC. Thank you.
Maraming salamat po.